Hello, kabayan! Nagbabalik muli ngayon si Michelle. Medyo matagal tayo hindi nakapag-vlog kasi medyo busy tayo ngayon. So, nandito ako ngayon kasi maglilinis ako ng aming mga ano, kapaligiran, punong-puno ng dahon. So, malapit na mag-winter. I mean, magwi-winter na. So, kailangan damputin lahat ng dahon para walang magbara sa mga alulod-alulod. <laughs> Mahirap na magbaha sa basement, my God. Kamusta ang buhay-buhay dyan sa Pilipinas o buhay-buhay dyan sa abroad? Sana po ay lagi tayong okay. So, unahin ko muna magdampot ng tae. <laughs> Dadamputin ko muna yung tae ng aso ko. Okay, wait. <laughs> Okay, umpisahan na natin maglinis ngayon. Actually, today it's November 7 dito sa Canada. So, anong oras na? I think 11 a.m. Ang ganda ng araw. Wala, nakakapagtaka kasi November 7 na. O November 6 ba? I'm not so sure. Kasi wala pa ring snow dito sa amin. Usually kapag mga September, umuulan na ng snow. Pero nakakapagtaka kahit nung nakaraang taon, November, hindi pa nag-i-snow yung mga first week of November. Pero ngayon wala pa rin, ano, kaya I'm so glad. <laughs> Well, umpisa na natin maglinis. Kasama ko yung mga doggy ko. Wait, ayusin ko yung camera ko, balik ko ata. <laughs> Ang kulit ni Michelle. Ang dami kong dadamputin ngayon. Tignan nyo. Ang dami. Kasi babara to sa alulod eh. Ay, sa drainage, di ba? Sa kanal. Baka, alam mo na, mahirap magkaano sa basement. Gastos yun. Gastos, kabayan. Kaya dapat aagapan. Di ba? Kamusta buhay-buhay natin dyan sa Pilipinas? Sa abroad? Kamusta po kayo, kabayan? Meron ako napanood. Share ko sa inyo para makapagkwentuhan naman tayo kasi matagal-tagal tayo hindi nakapagkwentuhan. May napanood ako or even ako, relate ako sa kanya. Alam nyo ba, sa dami niyang problema, di ba? Parang hirap na hirap na siyang huminga. Tapos talagang feeling niya malalagutan na siya talaga ng hininga. Alam mo yung nagkasabay-sabay na yung problema sa business niya, personal, and lahat na nandoon na. Alam niyo ba, sinugod siya sa ospital, kala niya katapusan niya na. Bakit? Sa sobrang stress at anxiety. Kaya kayo, hinay-hinay lang kayo sa problema nyo. Alam ko lahat tayo may pinagdadaanan, pero one at a time, kabayan. One at a time. Kasi bakit? Nakakamatay ang stress. Nakakamatay ang anxiety. Talagang nakakamatay. Ako, based to sa experience ko ah, nandito na ako nung sa Canada.
Ang dami kong problema, as in, ang dami-dami kong problema. Alam mo yung nagsabay-sabay din. Tapos alam mo yun, I'm trying my best, ginagawa ko lahat, apply ako ng apply. Pero <laughs> alam mo yun, sometimes na, kasi yung kinikita, hindi enough eh. Hindi enough yung kinikita eh, kasi mataas yung cost of living dito sa Canada. Alam niyo ba, sa dami kong problema, no, nasa sobrang stress ko, no hospital din ako. My God. Pero sabi ko nga eh, Panginoon, itinataas ko po lahat sa inyo. Ginawa ko po lahat, pero I leave up everything to you, Panginoon. Kayo na po yung bahala. Nakakatakot. Alam mo yung hindi mo alam kung hanggang saan yung buhay natin. 'Di ba? Tsaka, hindi mo alam kung ano yung bukas natin na nag-aantay eh. Kaya yung sa mga merong mga problema dyan, nakala nila wala nang solusyon, parang hirap na hirap sila, hindi nila alam kung saan. Lalo na kasi ang problema natin, pera. Aminin nyo kabayan, huwag tayong magpaka-ipokrita. Pero ang laging problema natin, it's pera. Pera, pera. Wait, wait. <laughs> Ang kulit ng aso ko. Mufasa, what are you doing? Mufasa ko ito. Ang lagi nating problema, pera, pera. Pag wala tayong pera, nakaka-stress. Lahat ng klaseng sakit meron tayo kasi wala tayong pera. 'Di ba? Aminin niyo sa sarili niyo yan, kabayan. Pero alam niyo ba kung ano yung natutunan ko? Kasi nagkakaedad na ako eh. Nagkakaedad na ako. Pinipili ko na yung battles ko ngayon. Hindi na ako yung sugod ng sugod. Pag may problema, I do one at a time na lang. Kasi tao lang ako eh. Alam mo yung the more na tumatanda tayo, the more na nai-stress tayo, parang paliit ng paliit yung buhay natin. Alam mo yun, kumbaga, habang nabubuhay tayo, enjoy every moment habang kasama natin yung mga asawa natin, anak natin, yung dogs natin, di ba? Kasi you never know kung anong meron bukas eh. Kaya ako, halimbawa kung wala akong pera, may problema kami, pinagdarasal ko. Siyempre gumagawa din ako ng paraan, but then I step one at a time na lang. Kasi ayokong pagsabay-sabayin. Tao, alam mo yung tao ka lang, di ba? Wait lang ah. Colleen. Hey! Kuput. Psst, hoy. Eh. Papapasukin na kita. Ay! Ay! Ano ba? Ano ba? Colleen! <laughs> Ang kulit ng doggy ko. Wait lang. Papapasukin ko muna si Colleen. Ang kulit. Colleen! What are you doing? <laughs> Wait, break muna tayo. Break. <laughs> Okay, we're back again. Ang kulit ng aso. May nakita kang aso doon sa kabila. Hoy!
Ayan ka na. My God, yan ka na naman, papas. Hoy, you don't do that. Be a good girl. That's a baby. It's a baby. It's a baby dog. It's a baby dog. It's a baby dog. No. Nasaan na nga ulit yung pinagkukwentuhan natin na wala ako? Ayun, so sabi ko nga sa inyo, pag may problema kayo, take it easy one at a time. Kasi ang stress, nakakamatay ang stress, tapos sasabayan pa ng anxiety. My God, nakakamatay talaga. So, hinay-hinay lang, kabayan. Huwag mong masyadong i-overload yung sarili mo sa mga problema mo kasi sayang ang buhay. You know, marami pa tayong pangarap sa buhay. Marami pang nag-aantay na future sa atin sa mga susunod na araw, sa mga susunod na taon. We never know, di ba? So, take it easy one at a time talaga, kabayan. Talaga nga naman, ang pera ang nagpapaikot sa mundo. Without the money, we're shit, <laughs> right? Tai tayo, tanga tayo, 'di ba? Idiot tayo pag wala <laughs> tayong pera. Yan ang katotohanan. But then, wag mong masyadong i-degrade yung sarili mo. Kasi tandaan mo, at the end of the day, ikaw pa rin ang re-resolve sa sarili mo, ikaw pa rin ang tutulong sa sarili mo. Again, one step at a time. Okay? Tao lang tayo. We're just human. We're not, hindi tayo yung, alam mo, hindi tayo si Superman o si Wonder Woman na kaya lutasin lahat ng problema. So, hinay-hinay lang, okay? So, patuloy tayo sa pagwawalis natin ngayon. <laughs> Ano pa bang dapat pag-usapan natin? Ano pa ba ang dapat pag-usapan? Ano, share kayo. Comment down below. Ano yung gusto niyo pag-usapan natin? Ay, sige, kwentuhan ko kayo sa Buhay-Buhay Canada. Ano nga ba kukwento ko sa inyo? Actually, ngayon ang hirap na mag-apply sa Canada, sobra. Ang hirap na talaga mag-apply. Pahirapan na. Alam mo yun, sa Quebec, nag-freeze ang mga temporary foreign worker, freeze ang TFW within 6 months, hindi sila magtatanggap ng mga TFW sa mga low wage stream. 'Di ba? At the same time, yung mga province o yung mga syudad na merong 6% rate na mga walang trabaho, yung mga nag-a-apply na TFW, walang chance na makapasok. So, before kayo mag-apply, make sure na check nyo muna yung percentage ng unemployment rate para siguradong may ano kayo, <coughs> alam niyo kung saan kayo pupunta o ano, kasi baka mamaya ini-scam kayo ng agency. <coughs> Excuse me, kabayan. Kaya, it's better do your research too, di ba? Tsaka, Sa panahon ngayon, di ba, mahirap mag-apply sa Canada? Well, why don't you try other abroad? Like New Zealand, Australia, Poland, di ba? Try, try. Di ba? Kasi kung, alam mo ba kung ano yung natutunan ko sa buhay ko, kabayan? Pag meron nga isang bagay na pinipilit para sa sarili mo, parang ayaw ibigay ni Lord. Naanuhan ko yun eh. Parang ayaw ibigay ni Lord. Kumbaga, siguro merong plano na maganda sa'yo si Lord. Naranasan ko yung, my God, pilit ko, alam mo, ginagawa ko yung best ko pero hindi ko siya makuha. Sabi ko, God, bakit ganun? I try my best pero bakit hindi ko pa rin siya makuha? Anong dahilan? Yung pala, alam nyo ba, binigyan ako ni God ng trials, ang dami dumating. Pero alam nyo ba kung bakit hindi ko nakuha yun? Kasi meron palang mas binigay na mas maganda sa akin si God. Kaya minsan maganda rin yung plano ng Panginoon eh. Talagang sometimes, hayaan mo yung Panginoon yung kumilos sa buhay mo. Kasi sometimes you question God. God, bakit? Anong dahilan? Kasi, alam mo na, God is have more like, more plans, greater what you are planning for your life, di ba? English yun! <laughs> English yun, kabayan. My God, tama ba yung English ko? <laughs> Ang kulit ni Michelle eh, no? <laughs> My God. <laughs> Pero totoo naman, di ba? <laughs> Di ba? Kaya maganda din yung plano ni God eh, di ba? Kaysa sa plano natin. Kaya, di ba, sometimes, kulang tayo sa ano eh, sa connection natin sa Panginoon. So, kailangan, di ba, magkaroon ka na, alam mo yung kapag meron kang connection sa Panginoon, iba yung ano, iba yung dating ng buhay eh. Meron kang peace of mind, di ba? Meron ka talagang peace of mind. Nararamdaman mo na na si Lord nasa buhay mo. Parang, alam mo yung kahit mahirap ang buhay, pero nararamdaman mo pa rin masagana. Kahit sapat lang yung kinikita, pero alam mo yung umaapaw, sumisiksik, lumiliglig ang kita. Di ba? Ganyan ang nararamdaman ko ngayon. Kaya, you know guys, sa mga kababayan ko nanonood nito, again, start having connection with God. <laughs> Baka sasabihin niyo, si Michelle, meron ka bang ganyan? Parang di ikaw yan. Well, kasi ganito yung kabayan. Pag tumatanda na tayo, nag-iiba na yung perspective ng buhay natin. Iba na yung perspective ng yung buhay, yung pag, alam mo yung, kasi sa dami mong trials na pinagdaanan, di ba? Natututo ka sa mga pagkakamali mo, di ba? Tapos, the more na may problema ka, doon mo na nare-realize na kailangan pala natin sa buhay natin si God. Di ba? Kailangan natin sa buhay si God. Pag wala kasi si God, parang may kulang eh. Parang wala tayong contentment. Di ba? Naranasan nyo ba yan? Well, hindi ko alam kung mapapanood nyo to, i-skip nyo. Kasi sometimes, when we're talking about God, parang ini-skip lang natin si God, di ba? But then, Again, the more na tumatanda ako, the more ko na nare-realize na mas importante yung connection mo kay God. Diba? Kaya start having connecting with God kasi mas nagkakaroon ka ng peace of mind, kabayan. Michelle, parang di ikaw yan, ha? <laughs> Ang kulit mo, Michelle! Magtigil ka! <laughs> Uy, pero totoo yung sinasabi ko sa inyo, ha. Maniwala kayo, sabi ko sa inyo. Kaya ngayon, kahit maliit lang ang kita namin, pero napaka-abundance talaga. Praise the Lord. Alam mo, maliit lang ang kita. Sapat, pero umaapaw, lumiliglig. My God, praise the Lord. Lagi salamat sa Panginoon. Diba? <laughs> Ang kulit ko, sobra. Well, papakilala ko si Mufasa ko. Mufasa, come here. Come on, come on, come on, come on. Ito si Mufasa ko, ito yung pinakamalaki kong aso. Tapos susunod dito si King na Mufasa. Ha? Ha? Ah, come on, come on, come on. Come on, up, up, come on. Up to mama. Yan si Mufasa ko. Bait yan, good boy yan. Ito yung merong ano, magkaibang mata. Yung isang mata niya brown, yung isang mata niya blue. Mana sa tatay. Ano to, lahing Siberian Husky at lahing English Mastiff. Yung nanay niya, English Mastiff. Yung tatay niya, Siberian Husky. Pure. Pure yun parehas. Diba? Kita nyo ba ito? Pasa. Kiss mama. <laughs> Diba? Ang galing. <laughs> O siya, sige, medyo mahaba na yung napag-usapan natin ngayon. So, papaalam na ako. So, sana marami kayo natutunan sa akin. So, again, better to have a plan. Tandaan mo kung nai-stress ka, take it easy one at a time. And then, again, lagi mong tutulungan ang sarili mo. Tsaka, lagi may pag-asa, huwag ka mawawalan. Kasi pinagdaanan ko lahat ng hirap. Alam mo yung, ang hirap maging mahirap sa Pilipinas, but then, laban, laban, laban. Alam kong marami ka pang tatahakin. Kaya kung ano man pagsubok na yan, akala mo wala na solusyon. Meron. Sometimes gumagamit ang Panginoon ng ibang tao para tulungan ka. Diba? So, again, <laughs> kabayan, bye-bye na and <laughs> salamat muli po sa panonood niyo po sa akin at sa pag-support niyo po sa akin. Ciao, kabayan! <laughs>